Hello guys, good morning guys. Gagawa ako ng aking makakain. Gawa ako guys ng puto. Dahil wala naman akong tinapay ngayon. Ayan, naka-ready na to guys. Ito, harina, nasa 3 fourths. Na 3 fourths cup lang. At saka isang egg. Baking powder guys. Cheese. At sugar. And gatas, fresh milk guys. Wala ako guys ng butter. Okay lang yan kahit wala niyan. At lagyan natin guys ng baking powder. Ayan. At kunti lang na sugar guys. Ayan, ganyan lang guys. Guys, tansya-tansya lang to ha. At haluin natin syempre. Haluin natin guys. Mabilisan lang to guys para maiksi lang yung video. Guys, tansya din yung milk. Kahit anong klaseng gatas guys, yung pwede din yung nasa lata. Ayan, ganyan lang, haluin lang natin. At ihalo na natin dito. Ayan guys. Ayan guys, kulang yung ano, lagyan ko na lang guys ng milk. Salain ko guys, kasi yung egg white, parang may buo-buo siyang egg white at saka harina.
Oh! Di pala dapat punuin, guys. Tingnan nyo guys, oh, ang dami. 3/4 lang yan. Kunti lang ang gagawin ko guys kasi sa akin lang naman ito. Yan guys, ang aking niluto. Gamitan nyo guys ng toothpick kung luto na. Ayan, konti pa guys. Guys, ang aking ginawa. Next time guys, pag kayo gagawa, lagyan nyo ng sapin yung takip. Hindi ko na kasi nilagyan dahil tinamad ako. At saka yung cheese, melted pala yung nabili ko.